Si Joseph, ang ama sa lupa ni Jesus, ay isang mahalagang tauhan sa kasaysayan ng Kristyanismo. Bilang isang matuwid at tapat na tao, pinili siya ng Diyos upang maging tagapag-alaga ng kanyang anak na si Jesus. Bagamat tahimik at hindi gaanong binibigyang diin sa mga ebanghelyo, ipinakita ni Joseph ang kanyang malalim na pananampalataya at masidhing pagsunod sa kalooban ng Diyos. Subalit maraming tao ang naguguluhan kung sino ba talaga ang totoong ama ni Joseph, dahil iba ang nakasaad sa Matthew at kay Luke. At dahil dito maraming tao ang nagdududa sa salita ng Diyos. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito'y totoo, nasaan si Joseph noong namatay si Jesus? At paano ba natin malalaman kung ang panaginip ay sa Diyos? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin sa kwento ni Joseph. Pero bago tayo magsimula, sino nga ba si Joseph? Walang eksaktong sinabi kung saan pinanganak si Joseph, ngunit ayon sa mga tradisyon, siya ay ipinanganak sa Bethlehem o Nazareth. Si Joseph ay may apat na anak na lalaki, si James, Joses, Simon, Judas, at dalawang kapatid na babae na hindi pinangalanan. Siya ay isang karpintero at sinunod ang mga tagubilin ng Diyos na pangalagaan ang kanyang pamilya. Walang mga salitang binigkas si Joseph na nakatala sa Biblia, ang kanyang mga gawa lamang. At hindi man lang siya binanggit sa Ebanghelyo ni Mark o karamihan sa New Testament. Sa Matthew 1, verse 18-25, nalaman ni Joseph ang nakakagulat na balita na ang kanyang kasintahan ay nagdadalang tao. Dahil si Joseph ay hindi pa nagkaroon ng relasyong pisikal kay Maria, inisip niyang maaaring naging taksil ito sa kanya. Ayon sa Sketches of Jewish Social Life, ang isang kasunduan sa kasal noong unang siglo sa mga Hudyo ay kasing bisa na ng tunay na kasal. Kaya, si Maria ay maaaring parusahan sa pagkakaroon ng ibang lalaki, at ang batas ng Old Testament ay nagtatakda ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng pagbato para sa pakikiapid. Alam ni Joseph na ang tanging katanggap-tanggap na opsyon sa lipunan ay palihim na ihiwalay si Mary, kaya't ito ang kanyang plano. Gayunpaman, nagpakita ang isang anghel sa panaginip ni Joseph at siniguro sa kanya na ang sanggol na dinadala ni Mary ay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Tinanggap ni Joseph ang mensahe ng anghel at naging tapat siya kay Mary, sinuportahan siya sa kanyang pagbubuntis at panganganak. Ipinakita ng kanyang mga aksyon na siya ay isang mabuting tao, karapat-dapat na maging ama ni Kristo sa lupa. Tungkol naman sa panaginip, paano ba natin malalaman kung ang panaginip ay sa Diyos? Ayon sa mga psychologists, ang mga tao ay nananaginip more or less every 30 minutes kapag tayo ay tulog. So kung natulog tayo ng 8 hours, 16 hours tayong nanaginip, hindi nga lang natin natatandaan lahat.
Sabi sa reports, 95% ng ating panaginip ay nakakalimutan agad pero may panaginip tayo. Ang pagkilala kung ang isang panaginip ay mula sa Diyos ay nangangailangan ng espiritual na pag-unawa. Ang panaginip ay hindi dapat sumalungat sa mga prinsipyo at aral na matatagpuan sa Biblia at palaging naayon sa kanyang salita. Ang mga panaginip mula sa Diyos ay kadalasang malinaw at magkakaugnay. Naghahatid sila ng natatanging mensahe o kahulugan na maaaring maunawaan. Sa Biblia makikita natin ang mga taong lingkod ng Diyos o mga propeta na may mga vision at panaginip. Tulad na lang ni Jacob, si Joseph anak ni Jacob, si Solomon, si Joseph na ama ni Jesus at marami pang iba. Ginagamit ng Diyos ang panaginip o mga vision para kausapin ng Diyos ang kanyang mga lingkod o mga propeta. Ang panaginip na ito ay iba sa panaginip nating mga normal na tao dahil ang panaginip na iyon ay may vision o ibig sabihin may mensahe ang Diyos na mangyayari pagdating ng panahon. At ito ang isang halimbawa ng panaginip na galing sa Diyos, na kinuwento natin kanina tungkol kay Joseph. Nang magising si Joseph, sinunod niya ang sinabi ng anghel at pinakasalan niya si Maria. Sa aking palagay, nung nagising si Joseph ay binasa niya agad ang libro ni Propeta Isaias, sa Isaias chapter 7 verse 14. Dahil dito, ang Panginoon na mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan, magbubuntis ang isang birhen, at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki. At tatawagin niya ang bata na Emmanuel. At nang mabasa niya ito ay doon talaga naniwala si Joseph na magdadalang tao si Mary. At lalong napamahal si Joseph kay Maria dahil magiging ina siya ng tagapagligtas. Kesa magduda siya, nakapanaginip siya na ang panaginip niya ay totoo. Ang isang halimbawa naman ng panaginip na hindi galing sa Diyos ay ang walang kabuluhan o ang masasamang panaginip na mababasa sa Ecclesiastes chapter 5 verse 7. Sapagkat sa karamihan ng mga panaginip ay may kawalang kabuluhan at sa maraming mga salita, ngunit matakot ka sa Diyos. Dito makikita natin na may mga panaginip na walang kwenta o walang kabuluhan. Alam mo bang ang demonyo ay sumisingit kahit natutulog ang tao? Halimbawa nito na kapag ang lalaki ay nagkakaroon din ng wet dream. Dahil ang wet dream ay galing sa tukso ng demonyo. Hindi natin iko-consider na ang Diyos ay magbibigay ng masamang panaginip. Lahat ng galing sa Diyos ay mabuti, walang galing sa Diyos na hindi mabuti. Bakit nga ba tayo nakakaranas ng masamang panaginip? Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang mga dahilan ng masamang panaginip ay sobrang stress, may problema sa pamilya, depressed, anxious, may nangyaring sakuna o aksidente, o mga calamity. Ayon din sa mga pag-aaral, ang mga cause ng bangungot ay meron kang kinakatakutan. Masyado kang balisa. Hindi ka komportable sa tulog mo tulad ng mainit o nahihirapan kang huminga. Stress sa trabaho o sa pamilya. Nanood ka ng mga nakakatakot na pelikula o palabas. Natulog agad pagkatapos kumain ng marami.
Ayon din sa mga eksperto at mga doktor, may dalawang dahilan kung bakit nananaginip ng masama o bangungot ang mga tao. Ang una ay ang biglang atake sa puso o tinatawag na Brugada Syndrome. Ang pangalawa ay sobra sa pag-inom ng alak at sobra sa pagkain bago matulog. Karamihan sa mga nananaginip ng masama ay mga nasa edad 17 to 30 years old at kadalasan ay mga lalaki. Sabi sa Mga Ngaral chapter 5 verse 3. Kung papaanong madaling managinip kapag maraming alalahanin, madali ring makapagsalita ng kamangmangan kung padalos-dalos ka sa iyong pagsasalita. Pag nakapanaginip ka ng masama, hindi ito galing sa Diyos, at may ibang pinanggagalingan nun. Bago tayo matulog, manalangin muna tayo sa Diyos para hindi tayo makapanaginip ng masama. Ang mga panaginip ay may mahalagang kahulugan sa Biblia, na kadalasang nagsisilbing paraan ng banal na komunikasyon, propesiya, at patnubay. Sa buong biblikal na salaysay, ang mga panaginip ay ginagamit ng Diyos upang ihatid ang mga mensahe, ihayag ang kanyang kalooban, at mag-alok ng mga pananaw sa mga mangyayari sa hinaharap. Bumalik tayo kay Joseph. Matapos ipanganak si Jesus, dinala ni Joseph si Mary at ang sanggol, at sila ay tumakas patungong Ehipto upang takasan ang utos ni Haring Herodes na patayin ang lahat ng batang lalaki sa Bethlehem at sa mga lugar sa paligid nito, mula 2 taong gulang pababa. Naglabas ng kautusan si Herodes matapos marinig ang ulat ng mga pantas na isang hari ng mga Hudyo ang ipinanganak kamakailan. Nanatili sila Joseph sa Ehipto hanggang sa mamatay si Herodes. Nang namatay na si Herodes, ang anghel ng Panginoon ay muling nagpakita sa panaginip ni Joseph doon sa Ehipto at para pauwiin ang kanyang mag-ina sa Israel. Sa kanilang pagbabalik, tiyak na hinarap ni Joseph at Mary ang mga mapanuring mata ng kanilang mga kapitbahay. Maraming nagtataka tungkol sa misteryosong pagbubuntis ni Maria at ang pagpayag ni Joseph na pakasalan siya. Ipinakita ng pagbabalik ni Joseph at ng kanyang pamilya sa kanilang bayan sa Nazaret na siya ay isang matatag na tao at hindi alintana ang sasabihin ng iba tungkol sa kanya. Kailan namatay si Joseph at nasaan si Joseph noong namatay si Jesus? Si Joseph ay pumanaw na bago naganap ang kamatayan ni Jesus sa krus. Sa mga ebanghelyo ng Bagong Tipan, si Joseph ay huling nabanggit noong kabataan ni Jesus, partikular sa kwento ng pagkawala ni Jesus sa templo noong siya ay 12 taong gulang. Pagkatapos nito, wala nang karagdagang kwento tungkol sa kanya, lalo na sa mga pangyayari sa buhay ni Jesus noong siya ay nasa hustong gulang na. Dahil dito, marami ang naniniwala na si Joseph ay namatay bago nagsimula ang pampublikong ministeryo ni Jesus, at tiyak na bago ang kanyang pagkamatay sa krus. Ang pananahimik ng mga ebanghelyo tungkol kay Joseph sa mga huling yugto ng buhay ni Jesus ay nagbigay daan sa tradisyon na ipagpalagay na si Joseph ay wala na noong panahong iyon at wala sa eksena nang pinako ang Panginoong Jesus sa krus.
At ipinagkatiwala ni Jesus ang pangangalaga sa kanyang ina kay Juan habang siya ay nakapako sa krus, at ito ay nagpapahiwatig na si Joseph ay totoong namatay na noong panahong iyon. Sino ang ama ni Joseph? Ayon kay Matthew ay si Jacob. Ngunit ayon kay Luke ay si Heli. Kung mapapansin niyo, ang genealogy ni Matthew ay nagsimula kay Abraham hanggang kay David, at iba pang prominenteng tao sa Biblia, mapalalaki man o babae. Yun ay dahil nais lamang ipakita ni Matthew na ang ating Panginoong Jesus ang promised Savior from the Son of King David na magliligtas sa lahat, Hudyo man o Hentil. Pansinin din ang term na ginamit ni Matthew dito, Jacob begat Joseph. Pag sinabi mo kasing begat, ay literal na ikaw mismo ang magulang ng isang bata. Kaya walang dudang si Jacob nga ang ama ni Joseph. Kung mapapansin niyo naman sa genealogy ni Luke, ay pabaligtad ang estilo niya. Nagsimula muna siya kay Lord Jesus, pabalik kay Adam. At kung titignan mong mabuti ang buong paragraph na ito, ang subject o tinutukoy dito ay si Lord Jesus, hindi si Joseph. Kaya taliwas sa pagkakaintindi ng karamihan, hindi sinasabi ni Luke na si Heli ang ama ni Joseph. Sapagkat si Jesus ang tinutukoy na the son of Heli. Dahil ang son ay nangangahulugan ding descendant o apo. Halimbawa na lang sa verse na ito, sa Matthew 12 verse 23. Ito na nga kaya ang anak ni David. Ibig bang sabihin nito na literal siyang anak ni David? Malamang na hindi. Sa makatuwid, walang contradiction sa Biblia. Ano ang matututunan natin sa kwento ni Joseph? Ang buhay ni Joseph ay isang halimbawa ng kababaang loob, pagsasakripisyo, at tapat na paglilingkod na nagbibigay inspirasyon sa mga Kristiyano sa lahat ng panahon. Ang kahandaan ni Joseph na protektahan at gabayan ang kanyang pamilya sa kabila ng mga pagsubok ay nagpapakita ng kanyang pagiging ulirang ama at asawa. Mula kay Joseph at Maria, matututunan natin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos at pagsunod sa kanyang kalooban, kahit na nahaharap sa mga sitwasyon na maaaring hindi maintindihan ng iba o labag sa kanilang paniniwala. Sa kabila ng mga pag-uusig at masamang sasabihin ng mga tao dahil sa pagbubuntis ni Maria sa pamamagitan ng Espiritu Santo, pinili nilang magtiwala sa plano ng Diyos at nanatiling matapat sa kanilang pananampalataya. Sa akin ding palagay, may malaking takot at pag-aalala sina Joseph at Maria sa kung ano ang iisipin at sasabihin ng kanilang mga kapitbahay nang makita nilang nagdadalang tao si Mary. Sa kanilang panahon, ang ganitong sitwasyon ay maaaring magdulot ng kahihiyan at maging dahilan ng pag-uusig mula sa komunidad. Bagamat walang maraming detalye kung sino si Joseph at walang aktwal na salita siyang sinambit na naitala sa Biblia, alam natin na siya ay isang mapagpakumbabang tao na tapat na sumunod sa Diyos, tinanggap ang responsibilidad at masipag na nagtrabaho upang masustentuhan ang kanyang pamilya. Lahat ng ito ay mga makadiyos na katangiang dapat nating tularan. Maraming salamat at God bless.